Yan, record na tayo. Ayan, magandang umaga dito sa California. Ako pala si Kapaw Legendary. Ayan, baguhin ko na yung intro ko para naman hindi kayo ma, ano, ma <laughs> palaging umpisa sa Legendary. Ayan. So, ayan, mga kababayan ko. Paalala ko lang sa inyo, itatranslate ko lang sa inyo kung ano yung uh, mga kaganapan. Okay? So, pinost ko na yung English version. Okay? At saka, papaalala ko lang sa inyo na hindi na ako pwede magbukas ng regalo. Okay? So, kasi, napansin ko, ilang minuto lang yung binigay sa akin para lang magbukas ng regalo. So, ba't kaya ganun? <laughs> Ilang minuto lang binigay sa akin eh. Sabay ano eh. Sabay wala na. So, nakita nyo naman yan. Hindi ko alam kung naka-record pa yun ah. So, nagbukas yata ako ng ano, twelve oh six. Okay? So, huling ano ko, uh, tingnan natin dito. Huling bukas ko, hmm, tingnan natin dito. Huling bukas ko mga twelve fifteen. Mabilisan lang. Tapos the rest nakita nyo, sinend ko na yung, yung ano, yung mga regalo. Okay? So, hindi na pwede ako magbukas. Pwede lang ako mag-send. So, kaya ko ginawa to dahil ang rason ko para mga taga-California kasi minsan abuso. Okay? Alam ko sa inyo, karamihan sa inyo nasa Pilipinas. So, kalimitan, halimbawa, kung kayo nasa time zone ko, tignan natin to ah. Isa-isa-isa natin yung ano, kung taga saan. So, taga-England to. Ohio. Grabe naman to. Taga-Ohio. Ngayon naman, taga South Korea naman sinend sa akin gift to. Ano ba to? <laughs> Nakakalta ako sa sa kupal yun ah. Ito, yung galing gift sa Japan. Pag ito nahuli ko, nag, nag, nagsispoofing to, dapat ka sa akin. Nakakalta ako eh. Ito, Germany naman yung regalo.
Ba, nakakalata ako sa mga to ah. So eto kanina, napansin ko, <laughs> nag-send ng regalo. Pagka twelve A M, sabi ko biglang, ba't ganon? Hindi nag-send sa akin ito ng regalo. <laughs> Kawawa naman kanina. So, sinend ko naman. So, ito, yung dating katrabaho ko si Chris. Anak ng ano to, oh. Mukhang ano eh, hindi, hindi na masyadong active eh. Alam mo yon? Kumbaga mas marami sa akin friend list to eh. So, busy-busy yata sila sa trabaho ngayon. Dahil summer eh. So, pag summer, maraming uh, tao sa Huntington Library. So, yun lang. So, kalimitan kanina, sino ba to? Ito yung parang napapansin ko eh. Teka, asan, asan ba yun? Ito, parang dalawang account niya yata eh. Isa to, tsaka ito. Ito yata yung ano, yung matanda yata ba? So, ewan ko lang ah. Nakalimutan ko kasi. So, isa dito, ayan. Ito yung ano, ito lang natatandaan ko lagi. Yan yung ano, uh, naglalaro lagi sa lugar namin. So, sino pa ba? Hindi, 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 hindi. Ano ba to? Mm-hmm. Sino ba to? Asa ba yan? Ito napapansin ko, di ko alam kung taga saan to, nakalimutan ko. Pero, nakakahalata ako. Bukas ang bukas ang regalo, tapos sabay isa ng send. Ano kaya yun? Kawawa na ba itong former co-worker ko? Hindi na masyadong naglalaro. Kumusta na kaya yun? Hispanic to eh. Yung ano, ang Hispanic, paalala ko lang sa inyo, Hispanic, Latino o ano, Mexican yan. Okay? So, saan kaya yun? Hinahanap ko eh. Ito din, Mexican to. So, teka.
Ito, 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 ito. Ito, alam ko, active na active to lagi. Saan to magpunta? Grabe to. <laughs> Naglalakad o nasa kotse? Grabe to. Active to, boy. Yan ang pinaka, itong pinaka-active sa lahat. <laughs> Nakakahalata ako eh. Kung saan ako nagbubukas ng regalo eh. Doon pumupunta to eh. Pero hindi to pumupunta sa ano eh. Sa Korean Town. So, yun lang. Yan, may nagbukas na. Tingnan natin kung taga saan to ah. Kung sakali mag-send to. Tingnan natin. Kasi minsan, di, mabilis ako magbukas ng regalo eh. Ba, hindi ah. Hindi, ito pala yun. Yung nga yung taga-Ohio. Okay. So, napaka, ano yan, napakagandang ending yan. So, paalala ko na sa'yo kung ano nangyari sa item ko. Ayan, no. Grabe. Nagdumadagdag na naman po. Ayan. So, meron na naman tayong daily, ano, ins, ano, daily adventure incense. Yan. Tapos ang Zygarde Cell, total twenty-two. Okay. So, dalawang ginawa ko. Isa yung papakabila. Tatlo yata, pakabila. Tapos yung isa wala yata. Tapos yung pan... Hindi, yung una wala yata. Padalawa, tapos panatlo meron. So, yun lang. So, ito lang mga na, nahuli ko. Yung Pikachu, teka, tinan ko. Ito yung sa raid. Tapos, ano to? Ating sa research. Okay. Ito din. Okay. Yun lang. So, ano pa ba? Wala lang. So, hanggang doon lang. Kasi yung iba, na-delete ko na. So, okay. Kung gusto nyo kaya, ito. Tapos, okay. Ito ulit, papakita ko sa inyo. Pero i-kinapi ko na. Kung gusto nyo kaya, so sa inyo na yun. Ako si Kapaw Legendary. Out muna. Panoodin nyo muna yung previous video ko. Okay? Paalam.